Hi guys! Dahil uso ang ubot sipon ngayon dahil sa flu season, tara magtimpla tayo ng calamansi honey drink. Ilang araw na kasi itong sore throat ko at parang sisiponin nga din ako. Kung mapapansin nyo, nasal voice ako ngayon. Kaya maliban sa ginger tea na iniinom ko, naisip ko rin magkalamansi juice na hinaluan ng honey. High source ito ng vitamin C at antioxidants na nakakapagpalakas ng ating immune system. Tara, timpla tayo!